Kamusta mga pera goals? Gusto mo ba maging financially confident at marating ang mga financial goals mo? Kung oo ang sagot mo, tama itong pinapanood mo. Marami sa atin ang nagtatanong, paano nga ba maging financially stable? Well, dito sa IMG Malolos, may mga kasamahan tayo na gusto ibahagi ang kanilang mga kwento. Tara, pakinggan natin. First up, si Ate Marites. Ate, kamusta ang financial journey mo bago mo nakilala ang IMG?
So bali, nung hindi ko pa kilala si IMG, nagtatrabaho ako, magaling akong mag-ipon, ibig sabihin matipid po ako. Yung may mga pera ako na naiipon, pero wala akong alam na pwedeng paglagyan kung saan pwede tumubo. Kaya ang alam ko lang po ay sa cabinet ko lang po ilagay.
At anong nagbago nung nakilala mo ang IMG?
Nung makilala ko si IMG, doon ko nalaman na hindi pala sapat ang pag-iipon na itatago ko lang sa cabinet. Kasi dito pala sa IMG, may mga steps na kailangan mong sundan. At pasalamat na lang po ako at nakilala ko si IMG, kahit papano, nagkaroon ako ng, nalaman ko yung healthcare, yung insurance, kung saan magkakaroon pala ako ng peace of mind pag ako nagkaroon ng ganun.
Sunod naman si Eric. Bilang isang dating small catering business, paano nakatulong ang IMG sa'yo?
Ayan, alam nyo guys, no, bilang isang negosyante, lagi ko priority yung funds ko sa aking negosyo. But dito sa IMG, natutunan ko na hindi lang pala dapat negosyo ang pinag-iinvestan. Then natutunan namin mag-asawa na dapat pala pati ang future na pamilya namin. So ngayon, kami mag-asawa ay meron ng investment sa mutual fund. At the same time, sinimulan na rin namin ang aming Kaiser 3-in-1 healthcare filter namin.
Grabe, napakagandang insight. Ngayon, si Melody, dating office professional. Mel, ano ang pinakadahilan mo para sumali sa IMG at anong impact nito?
As a millennial, ang dami-dami ko pong wants. Pero natutunan ko po sa IMG na pwede pong balansehin yung wants and needs, no? Natutunan ko yung compounding interest. Kaya ngayon, kahit bata pa ako, ay meron na akong retirement plan. So, ang sarap sa feeling na secure na yung future mo.
And now, si Ma'am Abby, isang dedicated teacher. Ma'am, alam namin challenging ang budgeting. Paano nakatulong ang IMG na masecure ang financial future mo?
Kahit sinasabi ng iba na malaki na ang sweldo ng mga teacher, ano ang laki ng sweldo kung hindi naman tayo marunong mag-budget? So kaya maraming teacher pa rin ang nababaon sa utang kasi kulang siguro sa financial education. So dito sa IMG, marami akong natutunan. Una, natuto akong mag-budget kung paano ko gagamitin yung pera ko. So dito sa IMG, nagkaroon ako ng peace of mind dahil sa mga financial education na binibigay sa akin.
Last but not least, si Kuya Chris. Kuya Chris, anong message mo sa mga kababayan natin na nagdadalawang isip pa sa financial planning?
Ha? Bilang isang breadwinner, no, ang masasabi ko sa mga kababayan natin, wag na nating hintayin pa na magkaroon ng emergencies bago tayo maghanda. So, ang financial education, hindi naman ito tungkol sa pagpapayaman agad eh. Tungkol ito sa pagbibigay ng kaalaman kung paano tayo maging handa pagka dumating yung mga emergency sa ating buhay.
Amazing stories, right? From financial stress to financial confidence. That's the power of knowing how to manage your money. At kung kaya nila, kayang-kaya mo rin. Kaya huwag ka nang magpahuli. Simulan na ang iyong financial journey. Gusto mo bang malaman paano ka pwedeng matulungan ni IMG? Just visit our page or drop a comment below. Magsama-sama tayong maging financially literate at ma-achieve ang financial freedom.